Lingkod si Ariel Ayala. Ikaapat na araw na sa buwan ng Abril, araw ng Huwebes. Report mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Sugatan ang isang pasahero sa sasakyang pandagat makaraang makabangga ng isang barge sa Isla Verde sa Batangas City pasado 1:00 ng madaling araw kahapon. Ayon sa report, nagkaroon ng pinsalang MV Pascat M19 sa third deck passenger deck starboard quarter na bumangga sa barge na Krisha Rica na hinahatak ng motor tugboat na MT Migi. Gayunpaman, nagawa pa rin ng Fastcat M19 na makadaong sa Calapan Port kung saan naghihintay ang ambulansya ng Calapan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Agad itinakbo sa Maria Estrella General Hospital ang sugatang pasahero na si Jefferson Bisca, 26 anyos, nagtamo ng sugat sa kanyang mukha. Napinsala rin ang port bow sa kaliwang harapan ng barge. Hindi pa matukoy kung sino may kasalanan sa naturang insidente. Nagsagawa naman ng paunang pagsisiyasat at inspeksyon ang Philippine Coast Guard Station Oriental Mindoro sa Calapan at Maritime Safety Services Unit Southern Tagalog kaugnay sa mga pinsalang natamo ng mga sasakyan. Nagsagawa rin sila ng paunang pagtasa ng oil spill at nagbunga ng negatibong resulta. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa ang Radyo Totoo CMN Batangas. Samantala,